Guys, nandito po kami sa Costco ngayon. Pa-vlog-vlog po muna tayo. Dito po kami sa Costco. Nag-shopping-shopping po kami. Yung pera na pang-shopping ko po ay ibinili na po, inutang na din po sa akin. Hindi ko alam kung ma-cover ko po yung grocery namin. Kasi parang yung pera niya eh, binili na niya ng pagkain, sunglasses. Kaya, hindi ko po alam ha. Pero ang masasabi ko lang, yung aking ito na po. Na, oh. Maghanap po tayo dito ng, meron kasi po dito mga tsinelas. So, maghanap tayo dito ng, may mga sapatos kasi dito. Bibili siguro ako dito ng panty, guys. Panty. Ano tayo dito sa, ito dito. No, ito yung durian. 13.99. Di mahal. Ano ba? Puro malalaki. 13.49. Ayoko to na panty. Meron tayo ditong bibili ng mga candy, guys. So, ito na yung candy. Guys, ito yung Ferrero Rocher na chocolates. And link na ano. Ito yung mga chocolate dito, pero wala yung gusto ko dito.
I keep hearing you call me. <laughs> Oh, I am pretty much done. I'm just browsing in the junk food section.
So,
Agpakada ka kini kantaan. Kaano, Domingo?
Ito po yung mga cookies, mga cookies. Pagdating sa cookies po, ayaw ko na po ng cookies. Guys, mga 49ers.
Wala, kakas nila to, kalungko, ano, hindi kakas na. Close. Wala no, ano, hindi ito sa
Hanap tayo dito ng sapatos kay wala dito. Ayun, nandoon sa kabila yung mga sapatos. Mag-ano tayo dito, ha? Hanap tayo ng sapatos.
Six.
Mga Ilocano. Wala, malalaki yung mga sapatos dito. Wala, ah. Therefore, malalaki yan, ah. Ito, ang tigas nun. Maganda po ba? Sapatos, maganda. $9. Hey, guys. $10 na sapatos, titingnan natin, ha. <laughs> Mayroon tayong pangsuot. Titingnan natin kasi size 10. Size 9 lang, 7. Ay, malaki. Malaki po sa atin yung 7. Oh. Wala yung 7 pa lang po, 7. Ito, 7.
Size 10. Ito, meron tayong 7 guys. May 7 tayo, diba? Ayun, $10 lang. <laughs> Meron tayo pang ano guys, pang yan, $10 lang oh. $10 lang. Kunin natin po ito. Kasi $10 lang pa, meron tayong pang ano. Shout out po. Shout out po, nandito po tayo sa dito na po yung mga jacket oh. So, tingin-tingin lang po tayo dito, no? Hahanap tayo, mayroon na ditong pangtulog. Ito, 12.99. Hindi na maganda yung tela. Ito, mayroon ditong 6.97. Women's sport. Ito. Meron tayong sport. Ano sila? Ano dito? Subo. Ito po yung 697 eh. Ano-ano sa bata. Full zip. Ano? Ito, ano, 12.97.
Dito lang. Kasi maganda siya. Pang ano, pang bahay lang. Mayroon ng shorts oh. Skirt. $7. So, yan na po. Kukuha tayo dito ng kape, guys. Kape. Kukuha tayo ng kape. Magkakape tayo. Kakape, kape. Maghanap tayo dito ng kape. At saka kukuha tayo ng soda. Yung tuna, wala pa ako dyan sa tuna. Wala pa akong hilig dyan. Kasi hindi po ako kumakain ng tuna.
Instead of you buying the chicken and doing it yourself. Is that why it's less of everything?
So, $20.
Oh, crazy.
So, nandito tayo sa mga condiments po, saka sa mga salsa. At nandoon po yung spicy beef. Nandito tayo sa mga soup. Tomi soup. Ayoko na yung tomi soup, masyadong rich.
Mom, you know what place did have
Subukan kaya natin ito, no? Kaya lang medyo mahal, oh. Ramen. Ito kasi yung kinakain ko, masarap. Masarap po siya.
Kainin ko po. Nandito yung Coca-Cola. Tapos tubig pagdating namin. Ito guys, yung peach. Yung peach at saka yung pineapple. Ay, mango. Mango din ito. Ito yung mga canned fruit, canned fruit, canned fruit saka blackberry. Pero no pero.
So, nandito pa tayo sa ano. Wala tayong, hindi ko yan maano sa ano na lang. Kasi hindi yan sila iinom ng regular. Kirkland drinks, coffee, at saka frappuccino ng Starbucks. Yan po. So, yung Kirkland Costco brand ay 15.99. At ito naman ay 18.99. 18.49 yung Costco. Instant kulong dyan. Ilang piraso 2 pack lang. $15 ano kasi no? Eh, mahal na rin yung Nescafe. Nescafe mahal.
Dito ako dito.
Ate, ano yung Coca-Cola Zero? Hindi ko alam kung iinom si Genevieve yan.
Ano yan, zero?
Yung Coca-Cola po, zero at saka diet lang.
Wala. Ah, ewan ko, di ba na umiinom yan?
Hindi ko,
Yung kung hindi ka ibibili, wag na. Hindi naman kailangan ni Genevieve, kailangan talaga.
mag-Walgreens na lang po. Tofu.
At dapat nag-slow down na siya dahil ano na siya eh, ha? Na-diagnose na siya may elevated sugar. Dapat no more Coke.
Oh, okay.
Sabihin ko lang sa kanya, tubig is the best.
Saan tayo? Dito tayo, te. Papunta tayo doon sa ano,
Bibili tayo ng bigas kahit isang sako lang. $10 eh.
Kasi di ba mag-garbage can ka?
Maganda dito ang salamin ko. Thank you. Pagbukas magpasweldo ko kay doktor, ibigay ko sa $50. Wala, mga tubig dyan.
Yung garbage can po.
Bibili ka ng tubig.
Ano ito yung garbage can po? Oh.
Thank you.
$20 po yung garbage can. Yan, extra large. Oh.
Ano yan? Garbage bag. Okay.
Ayan oh, 30, $20.
17. Ilan ito? 33.
Ano yan, extra, malaki masyado yan sa garbage can mo.
Malaki masyado yan. 33 gallons.
33 gallons? Pwede na po yan siguro.
Ha?
Pwede na po yan.
Ano?
Yung garbage can po, yung sa may lawn garbage can.
Pang garden yan.
Oo, yun ang ano.
Ah, okay. Oh, sorry.
Pero
I'm sorry.
kung gusto mo ng garbage can na para sa kitchen, ayun oh.
Oh, yan.
Pero hindi ito malaki ng katulad ng itim.
Maliit yan.
Oo, kaysa itim.
Ito, parang itim.
Hindi po. Hindi po ito para sa itim. Yung itim mo, ano yun eh. Malaki yun eh.
Ha?
Malaki yung itim mo kaysa dito. Pero ito, magkasya to sa garbage can mo.
Oh.
Sa kusina. Pero gusto mo kasi ng malaki.
It's okay. Ito ang kanya, di ba?
Hindi.
$200. Okay na ito. $20. Yan na lang.
Yan ang gusto mo.
Oo, yan na lang.
Kasi yan, malaki talaga yung masyado yung ano ng...
Oo. So ito maliit kaysa dyan.
Hindi, yan at saka ito pareho.
Ah, pareho din ang price.
Ha? Hatid lang to. At least ito 200 bags. Yan 200 din.
O, yan na lang, 200 bags.
Mm.
Iyon, ilan bags yun? 200 bags din.
Ito naman, ito yung lawn, ito yung extra large. Malaki masyado yan, ganyan yan. Parang isang ano ko yan eh.
Tao.
Oo, yan ang ano, pero kung gusto mo, ito hindi ito masyadong kalakihan.
Oh.
Patatama lang ito sa bunganga ng ano, ng garbage can mo, ha?
Ito na lang, Bit. Ito na lang. Oo.
At least,
Gagamitin ko rin pang laundry. Yan ang ginagamit ko pang laundry.
pero maliit ito talaga.
Ah, maliit yan kaysa itim?
Maliit ito kaysa itim. Kung gusto mo, bumili ka na lang sa Walgreens or punta tayo ng Smart and Final.
Oo. Doon na lang, Smart and Final.
Doon tayo makakahanap ng itim na hinahanap mo.
Okay, mura-mura doon pati.
Mayroon pa naman eh.
Prutas.
Mayroon pa naman tayo doon, di ba?
Oo, kaunti na lang. Mayroon pa, pero kaunti.
Kukuha na lang ako ng Kuha lang ako ng tubig.
Bago mauubusan. Mabigat yan.
Ingatan po niyo yung likod po niyo dyan.
Spanish man yan. Madami nga.
May parte yan, o paninda yan.
Tingnan ko dito, meron silang shrimp noodles. Kapareho binili natin noon.
Shrimp noodles?
Oo. Kapareho niya. $4 ata dito, $5 yun. Yung kinakain ni Genevieve. Huwag niya mo kumakain. Niluluto ko ang ano, noodles ko.
Oh, yung top ramen?
Top ramen.
Babalik tayo doon sa pinanggalingan ko, yung kumuha ko ng ganyan.
Yung noodles ko, $6 yun. Isang package. Dollar something. Sabi ko, gumagawa ng yan. Hindi ka nagdala ng sweater, maginaw dito kasi puro frigidaire. Puro freezer. Parang maliit itong ano dito. Sabi ko, chicken malaki.
Malaki ito po, kaya lang hindi manibago lang kasi kayo.
Oh, ito Coca-Cola dito, oh.
Oh, ito na yung kunin ko, $20.
19.99. Nilagay nila dito. $20.
Eh, doon, pumunta ka dyan sa aisle na yun, number, ano. Yung aisle na yun, yung may, ano, pumunta ka dyan sa aisle na yun, yung kabila.
Ano? Ano yan? Yan, noodles, 1 1
Oo.
Ayos lang.
ਅੱਧਾ ਬੈਗ ਹੈਗਾ ਏ।
So, na po kami ng ano.
We got a greens, we got a mango, personally my favorite one. We got a peach, and we have a berry and pomegranate.
Ha? Oh, nandyan na yung bigas. Okay.
$9, 49 doon. Last time, $11.
Dalawahin na po niya para matagal.
Wala dito yung noodles na yun.
Doon sa kabila. So, nandito po kami sa mga, ito yung maganda yung pickles. Oh. Di ba nagpipickles si Genevieve? Ano, gusto po niyo na ano? Itong ano po, artichoke? Nawala yung aking kasama. So, hanggang shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po tayo nandito. Gagawin ko pa to. Nag-ikot-ikot lang po kami dito. Maraming salamat po. Thank you sa lahat. Shout out po. Shout out sa lahat dyan. Thank you so much.
Vlog ka, ate?
Opo. <laughs> Nagba-vlog.